Natunton ng mga sundalo ang isang imbakan ng armas dahil sa tulong ng mga dating rebelde, habang nasawi naman ang isang sundalo matapos makaengkwentro ang mga rebeldeng NPA sa Matuguinao, Samar. Si Almar Forsuelo sa report.
Natuklasan ng mga sundalo ng Eastern Visayas ang isang imbakan ng armas na pag-aari ng komunistang teroristang grupong New People's Army o NPA. Ang nabanggit na taguan ng armas ay nakita sa barangay Buwak Dako, Sugod, Southern Leyte. Sa panayam ng SMNI News kay Captain Jefferson Mariano, Chief ng Division Public Affairs Office ng 8th Infantry Division of Philippine Army, natunton ito ng 14th Infantry Battalion dahil sa tulong at impormasyon na ibinigay ng mga dating miyembro nito.
Isang effort po natin is yung ini-engage natin yung mga former rebels and part yun ng program natin dito, yung tinatawag nga natin na program Levox, na kung saan ang mga former rebels ini-engage natin, kinakausap natin sila. Apart from them, yung mga families din nila, yung mga aktibo na nasa taas din. Kaya pag nagsusurrender sila dito, nagiging instrumento yung mga kapamilya din nila na i-reveal or ipakita or i-divulge yung mga informations katulad ng ito nga na recover nga natin itong firearms na inilibing ng mga former na mga membro ng Communist Terrorist Group dito sa Leyte.
Kasama sa nakuhang armas ang isang M16 rifle, isang maikling magazine at mga subversibong dokumento. Samantala, maliban dito, nakaengkwentro naman ng mga tropa mula sa 81st Infantry Brigade ang mga miyembro ng mga rebeldeng grupo na sakop ng Yakal Platoon, Sub-Regional Committee Browser, Eastern Visayas Regional Party Committee sa kabundukan ng Barangay Kalapi, Motiong, Samar. Ang nasabing sagupaan ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng iba't ibang gamit pangdigma, supply medical at mga personal na gamit. Sa ngayon, sinabi ni Mariano na patuloy pang kanilang ginagawang operasyon para mahuli ang mga nasabing rebelde.
So as of right now, no, nagpapatuloy yung mga hot pursuit operations natin para mahabol itong mga members ng terrorist group na ito.
Sa kabilang banda, nagpaabot naman ng kanilang pakikiramay ang buong 8th Infantry Division sa mga naulilang pamilya ni Corporal Bobby Barucabok na nasawi matapos makaengkwentro ang ilang miyembro ng komunistang teroristang grupo sa kabundukan sa barangay San Roque, Matuguinao, Samar. Sa kabila nito, nilinaw ni Captain Mariano na hindi makaaapekto sa darating na eleksyon ang mga nangyaring engkwentro sa lalawigan ng Samar.
Hindi naman po ito magiging apekto or may effect dito sa atin. No? We will still pursue and ang ating mandate with regards to the national and local election. And of course, hindi naman po titigil ang ating kasundaluhan upang mapanatili ang kapayapaan dito po sa Eastern Visayas.
Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.